Hi guys, pupunta muna ako ng gulayan, mga kasimpol. Ayan. <clears throat> At dito na lang tayo dadaan. Maghahanap tayo ng malapit na daan. Wala namang malapit dito, mga kasimpol. At ito ay paano lang. Yung doon pa rin lalakuan to eh. Kahit saan ka. Yung kalabasan nito, ganun pa rin. Pero dito tayo dadaan, mga kasimpol. Eh, papunta ng gulayan. Bibili lang ako ng one. The siling green. Yan, walang sasakyan. Tawid tayo. Tawid-tawid tayo. Traktor, ang ganda nung kuha na pagka-traktor sa ako, no? Yung City Hall dito. Yung maliit na City Hall, meron dyan. Ito, ano yung ano, 25 yan. Is may 11. Tapos, anong kwan niya yun? 18, 11. Tama. At 28 na ngayon eh. Di ba't walang umakuan? Di wala pang pumasok. Wala siguro pasok. Pumasok na. Ayan, babalik na lang. Baka sa sunod na buwan. Dito tawid tayo. Dito tayo dadaan sa kabila, mga kasimpol, para pagtawid diretso na. Malapit na po matapos yung apartment dito. Napakalaki ito, mga kasimpol. Pag matapos to. Yan. Diyan lang ako pupunta sa gulayan. At sa Linggo, ano ngayon, Miyerkules, Huwebes. Sa Linggo. Linggo o next week na lang. Ngayong Linggo. At babalik doon. Mayroon pa man yung natirang mas. Wala na. Pabili na lang. At pagbibili sana ako ng kwan. Wala na. Short na po ako sa budget. Wala na yung pangbili. Ang ganda, oh. Ang ganda pala yung bagong bahay dito, mga kasimpol, oh. Yan, oh. Bagong gawa yan. Na bahay, napakalaki pala.
At saka maganda. Okay. Dito tayo punta tayo ng gulayan. Bibili lang ako ng kuwan dito, mga kasimpol. Kung yung mura lang, maka kuwan tayo. Tama lang sa budget. Ano lang yung bawang. Yan, bibilhin ko muna bawang. Maliit lang. Hoy! Yung maliit na liit lang na bawang. Asa man ito naglagla? Sana. Pag-ibig. So, dito na ako sa gulayan, mga kasimpol. Pa-park lang tayo. Dito lang ako mag-park. Yan, mas maganda dito mag-park. Dito lang ako. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga kasimpol. Bye.